Hello po, huwag kalimutan ang Ipaglalaban Kita Party-list sa eleksyon.
Huh? Party-list? Ano ba yun?
Ang mga party-list ang nagre-represent sa iba't ibang sektor ng lipunan sa bansa. Nandiyan ang mga grupo para sa mga mahihirap, magsasaka, kababaihan, mga transport group at marami pang iba. Sila ang magsisilbing boses ng mga grupong ito sa Kongreso.
So kayo, ano nire-represent nyo? Ipaglalaban Kita Party-list?
Sa May 12 elections, mayroong 155 party-list candidates. Lahat sila target ang 63 seats na bakante sa House of Representatives. Pero, tandaan, isang party-list lamang ang kailangang iboto.
Huh? Isa lang? Bakit? Paano ba nanalo ang party-list?
Ayon sa Republic Act 7941, 20% ng mga pwesto sa Kongreso ang nakalaan para sa party-list representatives. Pagkatapos ng eleksyon, irarank ang party-list groups base sa may pinakamataas hanggang may pinakamababang boto. Para makasecure ng isang pwesto sa Kongreso, kinakailangan makakuha ang party-list group ng at least 2% of total votes. Kung more than 2% of total votes ang makuha, entitled sa isa pang pwesto ang party-list group. Pero, ayon din sa batas, mayroon lamang maximum of 3 seats na maaaring makuha ang bawat winning party-list. To know more, visit inquirer.net.